Tao po. Tao po. Pahingi po tubig.
Uy, kuya.
Nanay, pasensya na po. Ginabi na po ako. Noon na po ako. Malayo pa po pinanggalingan ko. Tubig lang po.
Sige, kuya, saglit lang po, kuya, ha. Saan ka ba galing, kuya?
Malayo pa po pinanggalingan ko eh. Gutom na gutom na po ako.
Kawawa ka naman, kuya. Wala ka bang anak kasama?
Maraming maraming salamat po sa tubig mo.
Ano pagkain, kuya? Gusto mo pagkain? Balutan kita ng pagkain, kuya.
Okay na po, tubig lang po.
Salamat, mag-ingat ka.
Maraming maraming salamat po. Ate! Ate!
Ay, kuya, ba't bumalik ka?
Pasensya na po kayo, ha. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo sa akin.
Ay, okay lang po yung kuya kasi nauhaw po kayo eh.
Dahil mabait po kayong tao, mabait po kayong may bahay, may pabuya po ako sa inyo.
Ay, wag na, kuya.
Dahil kabaitan niyo po, ito, hindi po, bigay ko po sa inyo to.
Wag na po, kuya. Ala, kuya.
Apo,
Ay, kuya, salamat. Pero kuya, wag na po.
ayun, dalawa,
Ay, ala, salamat, kuya.
tatlo, apat, lima. Ate, maraming maraming salamat po.
Ala, salamat po.
Sana makatulong.
Salamat talaga. Makakatulong na to sa aking pamilya.
Salamat po.
Salamat, kuya, sa iyong kabaitan.
Sana pagpatuloy niyo po kabaitan niyo ha. Salamat po.
Salamat po, kuya.